Sobrang laki naman ng truck na to mga tropa. Tingnan nyo, two, four, six, eight. Tapos meron pang dalawang gulong sa harap, ten wheelers. Ang laki talaga niyan boy. Parang si Optimus Prime yun ah. Pero nga pala kanina habang naglalakad ako, meron ako nakita ditong camera. Gusto nyo ba guys, selfie tayo? Picturean ko kayo. Parang ganto. Pang! <laughs> Ang angas diba? Ay no, smile. <laughs> Pero bago ka pala mangyari ang lahat ng ito, grabe laki ng truck niyo, ang haba nun sobra. Eh wag nyo munang kalimutang mag-like ng video para makapag-selfie-selfie na tayo. Ayun o, tatadtarin ko na guys. <laughs> Like mo muna ang video at mag-subscribe ka na, dali, para meron kang selfie sa akin boy. Dahil nagawa mo na yun, teka lang, grabe laki ng truck na to mga tropa. What? Sobrang haba niyan boy. Sobrang haba guys, grabe, tignan nyo. Ano kayang mga dinideliver ng truck na yun? Gusto ko rin maging driver ng ganyan truck no. Hehe, ang hirap siguro niyan iliko mga tropa. <laughs> Oy tropa, pwede ba pasakay dyan? Nako, mukhang ayaw ako isakay nun ah. Tara, labas muna tayo dito mga tropa. Teka, teka, meron pala dito nagbebenta ng isaw-isaw. Ano to, calamares? Ah, sarap talaga nito guys, kumukulo pa yung mantika. Lahat ng magla-like ng video, ililibre ko ng calamares. Kaso nga lang boy, asan yung tindero? Manong, manong, asan ba yung tindero dito? <laughs> Pag wala, ako na lang talaga magtitinda. Ah, napaso pa ako ng mantika guys. Ayun oh. Oy, bumili na ay dito ng calamares ko. Mainit-init pa to. Mamayang hapon, wala na. Hindi na to ano, mangunguya kasi sobrang kunat na boy. Teka, ano to? Parang ano to guys ah, police station. Pwede ba tayong pumasok dito sa police station? Ako hindi eh. Kaso saan tayo nito ngayon pupunta guys? Parang kailangan yata natin maglabas ng truck doon. Tara, magdi-deliver yata tayo for today's video. Ganun na lang ang gawin natin. Tara, kuha tayo ng truck. Ito pala yung mga truck na pagpipilian eh. Napakadami pala guys. Teka, ano kayang gagamitin ko? Tingnan nga nito. What? Binibenta yata guys eh, pero parang libre lang. Ayun oh. Wow! Grabe, anong klaseng truck to? Sobrang laki. Pero gusto ko yung mga ginagamit nila na parang ganyan. Paano kaya ilalabas yung ganong klase ng truck mga tropa? Hanapin natin. Mas gusto ko yung ganong klaseng style. Teka, saan ba yun? Ito kaya? Ito ba? Ito ata yung guys. Testingin natin. Ayun, sa wakas, nakita ko siya guys. Yun. <laughs> Ayos. Ang laki ng truck na to. Sobrang haba. Parang si Optimus Prime. Ano kaya pwedeng i-deliver nito? Ayun, no, meron na ako ng truck. Pip, pip. Makikiraan lang. <laughs> Umalis kayo dyan. Bubusina ako ng malakas. Tara guys, tara guys, atras tayo. Teka, paano to umandar? Oops, ba't tayo umandar mga tropa? Handbrake ba? Ayun, naka-handbrake nga. Atras tayo guys kasi kailangan natin pumunta dun sa may get delivery here. Kasi dun tayo kukuha ng mga kailangan nating item na i-deliver. Kaso medyo mahaba pala tong truck na to. Kailangan medyo magaling ka. Ayan o. Tinalpak ko na yung likuran ko dun guys sa may papuntang kalsada. Tumupi na yung truck natin.
<laughs> Sobrang haba ba naman kasi nito guys eh. Ayan o. O diba? In-check in-check pa yan. Teka, ba't di ako makabati? Nako, bakit mo binunggo yung ano ko, container? Naku, bumaligtad guys. What? Ano nangyari doon? Teka, asan yung truck ko? Ba't nawala? Oy, kasalanan mo yun. So mga tropa, kailangan yata natin pumunta dito para makakuha tayo ng i-deliver natin. Testing muna natin dito sa city. Wait lang, ano yun? Pinapapunta na tayo doon. Kailangan na yata natin maglabas ng truck ulit, tas pupunta tayo doon sa may stop. Sige, sige, try natin. Labas natin yung parang truck na napakalaking si Optimus Prime. Ayan boy oh. Pong, ang astig, ang haba. Teka lang, ops, wag mo akong sagiin. Naku, ba't mo kinalas? So ito mga tropa, O T W na nga pala tayo sa may first stop natin. Grabe, tignan nyo yung truck natin, no? Napakahaba boy. Optimus Prime yan. Teka, saan tayo pupunta? Pang malayo yata yung pupunta natin guys ah. Saan yung daan? Wala naman daan dito eh. Dead end oh. Nako, saan tayo pinapapunta niyan mga tropa? Sayang gasolina ko dun ah. Sabi naman kasi di binibigay yung pinakamapa. Pero wait lang, hanap tayo ng ibang daan guys. Mukhang dun yata tayo pinapapunta sa may kabilang kalsada. Oh men, saan ba yun? Basta hanapin muna natin guys. So ito mga tropa, biyaheng Manila at saka Baguio yung kaliwa. Tara, busina tayo. Ayan oh, papap dol yan boy. <laughs> Ang angas ng truck na to mga tropa. Sobrang lakas ng tugtog ng papap dol. Businang malupit. Tara, tuloy tayo sa biyahe. So ito mga tropa, kabilang kalsada pala itong pinuntahan natin. Tignan nyo, <laughs> parang probinsya. May sumusunod pa sa akin isang truck sa likod natin. Mukhang malayo-layo yung biyahe din yung tropa. Parehas yata kami. <laughs> Tignan nyo guys, so grabe, sobrang haba talaga ng dinadala natin truck. Ano kayang mga i-deliver natin dun boy? Grabe, sigsag. Uy, pwede pala ibengkong tong truck na mahaba. <laughs> Bulin mo ako tol kung kaya mo. Kaso hindi mo ako mahabol, masyadong matulin tong truck ko. Naku, may paliko. Nako, muntik na akong bumalentong. Umahalog-alog yung truck natin guys. Wait lang, saan yung daan nito? Wala nang daan dito guys eh. Nalaglag na ako sa may damo. <laughs> Mali, mali. Ikot tayo guys. Dapat pala dun tayo dumaan sa may parang highway. Ito kasi si tropa sunod ng sunod eh. Hindi niya rin siguro alam kung saan kami pupunta. Ika nga lang guys. Ay dito siguro. Kakanan yata dyan guys. Yan, try natin kumanan. Sundan natin tong kalsada na to. Kaso sarado. Dead end din. Hindi ko alam kung saan yung daan nito. Wait lang, hanapin nga natin muna yun mga tropa. Eto, sinampa ko na nga pala sa may ano. Diyan oh, sa may riles. Kaso nga lang medyo naipit yung truck natin. Try natin mag handbrake para may puwersa. Ayan oh. Oy, kaso nga lang di yata rin kaya. Oops, handbrake tayo tapos. Ayan, andar. Sige, andar mo tol. O, di na makaalis yung truck natin. Naipit na talaga mga tropa. Paano ba to? Saan kaya ako dadaan yan? Di yata yung pinuntahan natin kalsada eh. Oh, min. Pwede ba maglabas tayo ng panibagong truck? Ulitin na lang natin. Yun, pwede naman pala yun.
Kaso nga lang sumampa na naman yung truck ko dito sa may ano, gitnang kalsada. Pakahaba ba naman kasi. Uy, tropa, wag mo akong anuin, sagiin. Sinasagi mo pa yung truck kong parang si Optimus. Eto na nga oh, babatche na ako. Let's go. Tara, labatche na tayo mga tropa. Yun. <laughs> Kaalis ako doon, grabe. Kakarerahin yata ako na itong kasama kong isa. O sige, karerahin mo to. Pero di ka makakaabot boy, masyadong matulin yun sa akin. Teka, saan ba talaga yung daan na yun? Sobrang layo ba naman kasi boy? Pero wait lang. Uy, what? Ano nangyari? Oy, bumalentong-balentong yung ano natin. Grabe si tropa eh, pal. Kala mo magpapatalo ko sa'yo. Etong sa'yo. Bug, yari ka sa akin. So yun mga tropa, dalawang truck, mga kamote. Tingnan nyo ba naman napakatulin? Oh, gigit-giting kita tropa. <laughs> Ginit-git ko siya guys. Wala siyang palag eh. Ano, hindi ka ngayon makakaubra sa akin. No, iwan ka na boy. Wala, iwan na siya guys. Wala na siyang talab. Malapit na tayo sa pinaka-destinasyon natin. Tignan natin guys kung ano yung i-deliver natin na to, no? Ay no, four thousand meters na lang. Makakapunta na rin tayo doon sa wakas. Tama na yung highway na pinuntahan natin. Kanina kasi mali eh. Ops, liliko tayo guys. Dahan-dahan na tayo, dahan-dahan. Baka malaglag guys. Nako, umikot-ikot na naman yung ano ko, yung deliver natin. Ops, ops, ops. Grabe kung saan-saan na ako napunta. Buti na lang <laughs> bumalentong-balentong oh. Pero wait lang boy, may mga train sa taas. Pero nakabaliktad yung ano natin no, yung deliver. Pero okay lang yan. At least malapit naman na tayo. Teka, saan yung daan na ito? Sa taas ba oh? Buti sa taas tayo dumaan no. Muntik na tayo magkamali kapag sa baba. Iba pala yun. Ayun no, nandito na ako. Pinapa-stop ako mga tropa. Oops, ayun na, umistop na tayo. Sumobra pa oh. Atras, atras, atras. Ops, ops, ops. Okay na to, okay na to. Deliver package na natin to boy. Ayun no, deliver. Let's go. Teka, binayaran na ba tayo? Yun, nabayaran na nga tayo mga tropa. Ayos. Pagtapos nga pala natin mag-deliver, teka, meron yata dito nagtitinda ng pagkain no. Ops, baba muna ako saglit. Yan, ba't laging walang mga tindero dito sa mga tinitinda nyo? Sayang oh, meron pa namang hotdog, kikiam, tsaka fishball, squid ball, chicken ball. Ah, sarap-sarap talaga niyan boy. Kaso nga lang, walang nagtitinda. Ano ba yan? Teka, yung truck ko nawala. Oh man. So bumalik nga pala muna ako dun sa may pinaka-spawn point no, kasi nakapag-deliver naman na tayo gamit yung napakahabang truck. Check natin dito kung may mga iba't ibang klase pa tayong truck na pwedeng gamitin na sobrang laki. Ito may mga pictures naman sila. Baka pwede natin tong pagpilian mga tropa. Ops, tropa, marunong ka ba magmaneho? Kamote yata tong truck driver na to ah. Sobrang daming kamote dito boy. <laughs> Sana kayo guys ha, wag kayo maging kamote. Kailangan mga ano lang tayo, responsable. Ito po, Grabe, maganda mga pictures. Hanap tayo ng iba guys. Ito grabe, ang astig oh. Colorful. Parang si Optimus Prime na to ah. Pwede ba yun ilabas? Ay, binibili ata siya ng Robux. Kaso wala naman akong pambili ng Robux. Teka teka, hanap muna tayo ng ibang truck mga tropa. Wait lang, ito. Libre lang yan oh. Oops, kaso pang delivery ata to ng buhangin. Ayoko niyan. Ito, ito yung nagamit natin kanina eh. Hanap pa tayo ng iba boy. Yan guys, tingin ng itsura. Uy, ito yung kamukha ni Optimus. Pero wait lang, tingnan pa natin ibang muka. So ito nga pala muna yung ilalabas natin. Eh no, malaking truck din to boy. Try natin imaneho yan. Kung medyo mabilis nga rin talaga to. Ayan oh. Oh. Uy, grabe, mukhang matulin to ah. Tingnan natin kung malakas yung hatak ah. Uy, medyo malakas nga yung hatak nito boy. Oy, tropa, bumabalentong yung truck mo ah. Tara, mag-deliver na tayo. Teka, teka, kailangan ko muna pumunta dun guys, sa may get deliver here, sa may bilog na green. Kasi dito tayo magsisimula. Ito, try nga natin to. Oops, malayo ba yung pupuntahan kong yan? Mukhang medyo malayo yun ah. twenty-six thousand meters. Pero kaya to boy. Sige, gamitin ulit natin to. Ayan oh. Ayan, ang habang truck na to guys. Magdi-deliver ulit tayo eh. Let's go. Pero ito, hindi ito masyadong mahaba yung kaninang Optimus. Grabe talaga yung truck na yun. Ops, atras muna tayo. Naku, di ako maka-atras. Naipit na yata. <laughs> Naku, naipit. Maglalabas akong bagong truck guys. Labas natin ulit. Naipit eh. Ba't baliktad? Dapat doon nakaharap sa may kabilang kalsada. Ano yan? Atras na naman ako. Sige, sige. Atras ko muna tong truck na to guys ha. Ayan, atras natin. Atras, atras. So, may lalabas. Ops, ako muna boy. Dapat ako muna eh. Kamote talaga to. Ano ba to guys? Saan ba ako atras niyan? Dito na lang. Atras tayo dito sa may damo. Ayan o, atras natin dyan para makabuelo tayo. Kasi kailangan doon tayo dadaan sa may kabilang kalsada boy. Ops, ops, ops. Atras, atras. Ito kulay ni Optimus Prime two. Kamukhang kamukha niya na talaga to guys. Baka si Optimus Prime na pala yan. <laughs> Ops, ito na. Humahataw na naman yung truck na to. Let's go. <laughs> Makakakuha tayo dito ng mga i-deliver natin boy. Wait lang, liliko dito. Nako, tumama ako dun ah. May pagkakamote rin pala tong ano, driver natin guys. Ayos lang yan. Wala naman tayong nasaging ibang sasakyan eh, no? Eh, no? Tulin mo talaga boy. Solid. Ayan, sinampa ko na naman sa may ano, damo. Mali na naman ako ng dinaanan. Dapat pala sa highway. Ayan oh. <laughs> Bahala ka dyan. Dito ako maglalabas ng sasakyan. Ayan, dito tayo maglabas ng sasakyan mga tropa. Labas ulit natin yung truck na yon kasi dun yung daan natin eh. Baliktad ako eh. Eto na mga tropa, O T W ni yung truck na parang si Optimus. Sa totoong buhay yo, ang angas. Highway nga pala to. Talagang napakabilis ng biyahe natin. Dire-diretso lang guys. Ano, parang nasa N L E X na to. Wala man lang tayong kasabay. Sige, hataw mo. Top speed natin no, two hundred. Ang tulin, grabe. Pwede pala mag two hundred tong truck. Napakabilis nun kung ganun mga tropa. Talagang makakarating kagad tayo sa pinaka-destination natin. Ito, bebengking pa yung truck oh. Bumengking, oy, umaalog-alog. Grabe yung alog ng truck natin guys. Tignan nyo. <laughs> Tulin ba naman eh.
Ayan, sobrang lapit na natin dito sa may ano guys, sa may pinaka-stop natin. Nasa expressway nga pala yung dinaanan natin boy, no? Kaya pala sobrang luwag at saka wala masyadong mga traffic-traffic. Ito na, sobrang lapit na, nine thousand meters. Oh, sobrang bilis ba naman kasi ng ginamit nating truck eh. Eto na talaga boy, lapit na sobra. Ops, toll gate! Ako, magbabayad tayo ng toll. Pero kamote yung truck driver na to. Hindi nag-slow down. Wala tuloy akong pambayad. Teka lang, paano na to? Hindi bumubukas oh. Ba't hindi bumubukas to mga tropa? Wala na ba tong pambayad? Baka may pipindutin tayo dyan. Oh men, paano na to? Hindi ako makakadaan. Hanap nga tayo ng iba. Baka sa pinakadulo pwede. Doon tayo sa may cash. Babayad tayo ng cash mga tropa. Wala yata tayong load. Dito tayo. Naku, ang daming mga cone. May nakaharang. <laughs> Hirap na hirap yung truck. Teka lang, teka lang. Atras-atras muna tayo guys. Ganun talaga pag walang pambayad ng load eh. Doon tayo sa may cash. Yon, ayos. Ito, magbabayad akong cash oh. Ops, makikidaan lang. Saan ba magbabayad ng cash dito? Kaya nga, bababayin ko na nga. Wala naman eh. Bahala ka dyan. Lalabas na lang ako ng truck ulit dito. Guys, tara, biyahe na natin to. Nakalusot na tayo sa toll gate natin mga tropa. Let's go! Teka mga tropa, saan ba natin ibabiyahe ito si Optimus Prime na truck na mahaba? Eh sarado naman yung mga kalsada. Sige, aakyatin ko na lang yung bundok. <laughs> Tara, dito tayo maglabas ng truck guys. Ayan o, nilabas ko na naman yung bagong truck natin sa bundok. Ops, atras tayo guys. Yun, makaka-shortcut tayo nito kasi umakyat muna tayo sa taas bago tayo naglabas ng truck. Puro sarado kasi yung mga ano eh. Oh no, pababa! Oh no! <laughs> Grabe, buti kinain ni Optimus Prime yun. Sige, akyat mo tol. Buti kumakayod lang yung ano natin, yung gulong oh. Oh, sige, akyat mo tol. Ang hirap. Grabe, sobrang tarik. Hindi kinakaya. Try ko muna mag handbrake mga tropa. Handbrake, tapos ayan, babuwiluan natin. Ayun oh, nakakakyat naman pala pa kunti-kunti. Oh, sige, akyat mo. Ay, di na talaga kaya. Teka lang, lalakarin ko muna sa may taas. Eto guys, nasa taas na naman ako. Oy, bumalentong na naman yung truck ko. Grabe naman, pinahirapan ako. Grabe, sa aso nga lang, saan ako lulusot? Ito, ito, ito. Buti may butas yung kalsadang yun. <laughs> Sumorkat na lang ako boy. Teka, saan ba yan i-stop? May gas station pa dyan oh. Ah, dito pala boy, sa may gas station. Ano kayang i-deliver natin dito? Tara, ibaba na natin mga tropa. Yo, na-deliver ko na. Nakakuha tayo ng twenty thousand. Aldo. <laughs> Ang dami natin ng pera guys oh. Pwede na tayong pumood trip. Ano kaya pwede natin food tripin dito? Mga prutas yan ah. Grabe, kailangan magprutas ng driver. Kaso nga lang, puro kamote kasi kami mga tropa. Kaya wag mo kalimutang i-like ang video kung gusto mong sumama sa akin bilang isang truck driver at mag-subscribe ka na para meron ka sa akin libreng mansanas. Ayan boy oh. Subscribe and like. Tara, biyahe tayo.